Hi guys, kain na tayo. Dito sa Mr. B Bulalo sa may Quiapo. Unahan lang sa may simbahan. Ito yung bone marrow guys, dalawang piraso yan. Tag-isa kami ni Papshi. Ang in-order niya ay 305, isang bowl, pero good for two person. Dati guys, mura lang to. Tumaas siya ngayon guys eh. Hindi na siya only soft drinks, pero okay lang guys. Only kanin pa rin at only sabaw. Yung sabaw namin guys, nilagyan ni Papshi ng konting anghang, like sili. Kaya maanghang medyo yung sabaw guys, pero okay lang, tama-tama lang naman yun. At maraming gulay siya, may mais din yan guys kasama. Kaya sulit na sulit, busog ka pa. After kami nagsimba, dito na kami nanghalian kasi insakto na siyang mag alas 12 guys. Kahit mahaba yung pila, pinipila namin. Ang daming kumakain dito guys. Kasi hindi ka naman talaga lugi, solid talaga siya. At marami pa siyang laman ng baka kasama. Actually, pangalawang punta na namin dito. Kasi dati pumunta na kami dito. Only soft drinks pa yon, ngayon di na. Pero okay lang yan. Para iwas sa tamis. At ito yung bone marrow natin guys. Sulitin na natin kasi sayang oh. May konting laman pa yan guys, pero dukutin natin hanggang makuha. Kasi minsan lang tayo makakain dito. Sabi na, nakaka-high blood daw yan. Depende lang naman sa tao. Pag di na kaya, di tumigil na sa pagkain. Actually, tatlong rice ang nakain ko. Saka si Popsy ay up limang rice. Thank you for watching guys. God bless everyone. Bye-bye.